Ngayon, ito ay hindi isang pag-aaral ngayong umaga kung ang 144,000 ay literal o simbolikong bilang. Ito ay hindi isang pag-aaral tungkol sa relasyon ng 144,000 at ng malaking karamihan sa Pahayag 7. Ito ay isang pag-aaral lamang kung anong yugto ng panahon kabilang ang 144,000. At saan sila kabilang sa dakilang tunggalian? Bakit sila mahalaga sa solusyon ng Diyos sa problema ng kasalanan sa mundong ito? Paano ito gumagana? Ang gagawin natin ay tingnan muna ang Biblia, pagkatapos ay pupunta tayo sa espiritu ng propesya. Kaya samahan niyo akong pumunta sa aklat ng Pahayag. At titignan natin ang Kabanata 6, Pahayag Kabanata 6. Tandaan, hinahanap natin ang yugto ng panahon kung kailan kabilang ang 144,000. Sa nakalipas na 2 o 3 taon, nagkaroon ng malaking pagsisikap na ipakita na ang 144,000 ay ang mga ligtas mula pa kay Adan hanggang sa ating panahon. At ang gusto nating malaman, totoo ba yon o hindi? At kailangan nating malaman ang kaibahan. CJ. Pahayag Kabanata 6. Titignan ko kasama ninyo ang ikalimang tatak ng mabilis. Kabanata 6 talata 9. At nang siya ay sumamba. Binuksan ang ikalimang tatak, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at sa patotoong kanilang pinanghawakan. Tingnan ang talata 1-0. At sila'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, hanggang kailan, O Panginoon, banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga naninirahan sa lupa. At puting kasuotan ay ibinigay sa bawat isa sa kanila. At sinabi sa kanila, napakahalaga, na sila'y magpahinga pa ng kaunting panahon, hanggang sa matupad ang kanilang mga kapwa lingkod at mga kapatid, na papatayin din gaya nila. Sila ay sinabihan, sa simbolikong paraan, na maghintay hanggang sa lumabas ang mga susunod na pangyayari sa dakilang tunggalian, kabilang na ang matitinding pag-uusig at mas maraming martir na mag-aalay ng kanilang buhay gaya ng ginawa nila noon. Pagkatapos ang kasunod ay ang ika-6 na tatak. Kabanata 6, talata 12. At nakita ko, nang buksan niya ang ika-6 na tatak, narito, nagkaroon ng malaking lindol, at ang araw ay naging maitim na parang telang sako ng balahibo, at ang buwan ay naging parang dugo, at ang mga bituin sa langit ay nahulog sa lupa, gaya ng puno ng igos na naglalaglag ng mga hindi pa hinog na bunga kapag yumanig ang malakas na hangin. At syempre, ang sakunang ito na tinutukoy dito ay naganap noong ika-18 at ika-19 na siglo. At pagkatapos ang kasukdulan sa talata 14 na. At ang langit ay umurong na parang balumbon. Nang ito'y pinagsama. At ang bawat bundok at isla ay naialis sa kanilang lugar.
At ang mga hari sa lupa, at ang mga dakilang tao, at ang mayayaman, at ang mga pinunong kapitan, at ang mga makapangyarihan, at bawat alipin, at bawat malayang tao, ay nagtago sa mga yungib at sa mga bato ng kabundukan. At sinabi sa mga bundok at mga bato, "Mahulog kayo sa amin, at itago ninyo kami mula sa mukha niya na nakaupo sa trono, at mula sa puot ng kordero. Sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanyang puot, at sino ang makatatayo?" At siyempre, ang sakunang ito. Ito ay magaganap sa pagbabalik ni Jesus. Kapag ang mga dakilang tao sa lupa ay nagsisikap na magtago mula sa presensya ni Jesu Kristo na dumarating sa mga ulap ng langit. Sa liwanag nito, sa lahat ng nangyayari ngayon, ang tanong sa bawat labi ay nasa talata 17. Sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanyang puot, at sino ang makatatayo? Sino ang makaliligtas dito? Sino ang mananatiling matatag sa panahong ito? Kaya, Kabanata 7, ang susunod na kabanata, ang buong kabanata, ay sagot sa tanong na ito. Sino ang makatatayo? Ito ang pansamantalang intermisyon bago matapos ng ikapitong tatak ang kwento sa Kabanata 8. Kaya, Kabanata 7 ang sagot sa tanong na iyon. Sino ang makatatayo? At sinasagot nito ang tanong sa pamamagitan ng pagbabalik sa yugto ng panahon sa pagitan ng talata 13 at 14 na, bago ang dakilang sakuna sa talata 14 na. Ang sitwasyon ay tila walang pag-asa. Walang may pag-asa. Ngunit nais ng Diyos na gawing malinaw na walang sinuman ang kailangang tumawag sa mga bato at bundok upang bumagsak sa kanila. Walang kahit isang tao sa buong mundo ang kailangang tumawag niyan, kahit na marami ang gagawin ito. Ang Kabanata 7 marahil ang pinakapositibo, pinakapananampalatayang kabanata sa buong aklat ng pahayag. Paano tayo makatatayo kapag ang mundo ay yayanig sa dakilang araw ng puot ng Diyos? Kaya, tingnan natin sandali ang Kabanata 7. Talata 1. At pagkatapos ng mga bagay na ito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigilan ang apat na hangin ng lupa, upang hindi humihip ang hangin sa lupa, o sa dagat, o sa alinmang punong kahoy. Kaya, bago ang huling sakuna, ang huling pagkawasak, ang mga anghel ay inatasang panatilihing payapa ang mundo upang maihanda ng Diyos ang isang bayan na makatatayo sa panahong ito ng matinding pagsubok. Ang sagot ng Diyos sa talata 2. At nakita ko ang isa pang anghel na umaakyat mula sa silangan, dala ang tatak ng buhay na Diyos. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig sa apat na anghel na pinagkalooban ng kapangyarihang saktan ang lupa at ang dagat, na sinasabi, "Huwag ninyong saktan ang lupa, ni ang dagat, ni ang mga punong kahoy, hanggang, mahalagang salita, hanggang sa matatakan namin ang mga lingkod ng ating Diyos sa kanilang mga noo." Sapagkat, kita ninyo, iyan lamang ang paraan upang makaligtas ang sinuman sa pagkawasak sa katapusan ng panahon. Ay ang magkaroon ng tatak ng Diyos na matatag na nakatanim sa ating isipan. At ang tiyak na bilang ay ibinigay sa talata 4.
At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan. At may tinatakan na 144,000 mula sa lahat ng mga lipi ng mga anak ni Israel. Sige, ang mahalagang punto ng ating binasa ay kailan nangyayari ang lahat ng mga talatang ito. Sa pinakahuling bahagi ng kasaysayan ng mundong ito. Hindi noong gitnang panahon. Hindi noong panahon ni Kristo. Ito ay mga tagubilin tungkol sa katapusan ng kasaysayan ng mundo. Mula sa Kabanata 6, talata 14 na hanggang Kabanata 7, talata 4. Ang konteksto ng 144,000 sa kabanatang ito ay malinaw na sa katapusan ng panahon. Ito ang sagot sa tanong na sino ang makatatayo kapag si Kristo ay bumalik at ang mundo ay winawasak. May isa pang lugar sa kasulatan na binabanggit ang 144,000. Ito ay nasa Pahayag 14 na. Pwede bang buksan mo ito kasama ko? Pahayag 14 na. At ipinaliliwanag ng talata 1 kung ano ang tatak ng Diyos. At tumingin ako, at narito, ang isang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sion, at kasama niya ang 144,000, na may pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa kanilang mga noo. Ano sa palagay mo ang ibig sabihin nito? Ang katangian ng Ama. Ang presensya ng Ama ay nakasulat sa ating isipan. Hindi lamang sa ibabaw ng ating katawan. Ito ay hindi isang bagay na tinatakan sa atin. Ito ay isang pagbabagong nagaganap sa loob ng ating isipan sa takbo ng panahon. At pagkatapos, Pahayag 14 na, talata 3. At sila'y umawit na parang isang bagong awit sa harap ng trono, at sa harap ng apat na nilalang at ng matatanda. At walang tao na makapag-aral ng awit na iyon, kundi ang 144,000 na tinubos mula sa lupa. Kaya't pansinin ng mabuti. Ito ay isang natatanging awit para sa isang natatanging grupo ng tao, na nagkaroon ng karanasang wala ni isa mang ibang tao sa kasaysayan ng sangkatauhan, na nabuhay sa katapusan ng panahon, pagkatapos tumigil si Kristo sa pagpapatawad ng kasalanan. Iyan ang bigat ng kahalagahan ng partikular na awit na ito. Kamangha-manghang paglalarawan ang ibinigay sa mga talata 4 at 5. Sila ang mga hindi nadungisan ng mga babae sapagkat sila'y mga dalaga. Malinaw na ito ay tumutukoy sa mga maling aral. Sila ang sumusunod sa kordero saan man siya pumaroon. Sila ay tinubos mula sa sangkatauhan. Mula sa mga tao bilang mga unang bunga para sa Diyos at sa kordero. At sa kanilang bibig ay hindi nasumpungan ang daya. Ang daya ay nangangahulugang panlilinlang o pagkukunwari. Wala na niyan. Walang panlilinlang. Sapagkat sila ay walang kapintasan. Sila ay walang kapintasan sa harap ng trono ng Diyos. Iyan ang paglalarawan. At ang konteksto ng lahat ng ito ay malinaw na sa katapusan ng panahon. Ito ang sagot sa tanong na iyon, sino ang makatatayo? Sino ang makatatayo?
At iyan lamang ang bahagi na inilalarawan dito. At kaagad kasunod, gaya ng alam ninyo, ay ang tatlong anghel na may huling babalang mensahe para sa mundo, partikular ang panahon ng paghuhukom, na muli ay pagkatapos ng 1844. CJ. Iyan ang ating maikling pagtingin sa tanging mga teksto sa Biblia na tumutukoy sa 144,000 na malinaw na may kinalaman sa katapusan ng panahon. Ngunit ngayon, lumipat tayo sa ebidensya. Ito ay mula sa mga sinulat ni Ellen White. At ngayon, ilalagay ko ito sa screen upang mabasa ninyo mismo habang ating sinusuri. Dakilang Tunggalian, pahina 649. Wala kundi ang 144,000 ang makaawit ng awit na iyon, sapagkat ito ay awit ng kanilang karanasan, isang karanasang hindi naranasan ng alinmang ibang grupo kailanman. Sila, na inilipat mula sa lupa, mula sa mga buhay, ay itinuring na unang bunga para sa Diyos at sa Kordero. Sila ay dumaan sa panahon ng kapighatian na hindi pa kailanman naganap mula nang magkaroon ng bansa. Sila ay nagtiis ng matinding hirap ng panahon ng kabagabagan ni Jacob. Sila ay tumayo ng walang tagapamagitan sa huling pagbuhos ng mga paghatol ng Diyos. Kaya't pansinin ng mabuti ang ating binasa. Ang awit na ito ay para lamang sa isang piling grupo. Hindi lahat ng naligtas ay umaawit ng awit na ito. Hindi lahat ay makaawit tungkol sa isang natatanging karanasan na tulad ng sa kanila. Ang grupong ito ay na-translate na. Mahalagang punto, sila ay na-translate na. Sila ay nabuhay sa huling panahon ng kapighatian at sa panahon ng kabagabagan ni Jacob. Lahat ng ito ay pagkatapos magsara ang pagkakataon ng tao. Wala nang tagapamagitan, sapagkat si Kristo ay tumigil na sa kanyang gawain ng pagpapatawad ng kasalanan na ginawa niya sa loob ng 6,000 taon sa planetang ito. Testimonya, Tomo 1, pahina 59. Malapit na. CJ. Tignan natin kung maipapakita ito. Ayan. Malapit na naming marinig ang tinig ng Diyos na gaya ng maraming tubig, na nagsabi sa amin ng araw at oras ng pagdating ni Jesus. Ang mga buhay na banal, 144,000 ang bilang, ay nakaalam at nakaunawa sa tinig. Ang 144,000 ay pawang natatakan at ganap na nagkakaisa. Kaya ngayon ay tinutukoy natin ang maikling panahon na lamang. Marahil isang araw o dalawa, hindi sinabi. Bago bumalik si Jesus. At tanging ang 144,000 lamang. 144,000 ang nakarinig sa tinig na ito at nakaunawa sa mga salita, sapagkat sila ay natatakan ng tatak ng buhay na Diyos. At sila ay nag-isip gaya ng pag-isip ng Diyos. Testimonya, Tomo 5, pahina 2.13 hanggang 2.16. Kapag dumating ang panahon ng kapighatian, bawat kaso ay huhusgahan. Wala nang palugit, wala nang awa para sa mga hindi nagsisisi. Ang tatak ng buhay na Diyos ay nasa kanyang bayan. Hindi lahat ng nagpapahayag na tumutupad ng Sabbath ay matatatakan.
Isa itong babala para sa atin. Wala ni isa sa atin ang tatanggap ng tatak ng Diyos habang ang ating mga karakter ay may mantsa o dungis pa. Nasa atin ang tungkuling iwasto ang mga kakulangan sa ating karakter upang linisin ang templo ng kaluluwa sa bawat karumihan. Pagkatapos ang huling ulan ay ibubuhos sa atin. Kapag ang kautusan ay inilabas at ang tatak ay naipataw, ang kanilang pagkatao ay mananatiling dalisay at walang dungis magpakailanman. Kaya't ipinapakita nito sa atin na ito ay nangyayari bago magsara ang panahon ng pagprobasyon. Ang tatak ng Diyos ay ipinapataw sa kanyang bayan sa panahong ito bago magsara ang panahon ng pagprobasyon. At pansinin ng mabuti ang sinasabi nito. Hindi lahat ng nagpapahayag na tumutupad ng Sabbath ay matatatakan. Iyan ay nag-aalis, ayon sa kahulugan, sa lahat ng mga naligtas na tagatupad ng linggo noong gitnang panahon. Marami, maraming tao ang maliligtas na kahit minsan ay hindi tumupad sa Sabbath sa buong buhay nila. Hindi nila alam na hindi nila tinutupad ang ikapitong araw na Sabbath. At hindi kabilang dito ang mga yon sapagkat sinasabi nito, hindi lahat ng nagpapahayag na tumutupad ng Sabbath ay matatatakan. Mga patotoo sa mga ministro, 444 at 445. Ang pinakamakapangyarihang anghel ay may hawak na tatak ng buhay na Diyos. Tanging yaong gumaganap ng tungkulin ng pagsisisi at pag-amin ng kanilang mga kasalanan sa dakilang araw ng pagtubos ang kikilalanin at tatatakan bilang karapat-dapat sa proteksyon ng Diyos. Kaya muli, ang tatak ng Diyos ay paghahanda para sa panahon ng kapighasyan pagkatapos magsara ang panahon ng pagprobasyon. At tanging ang 144,000 lamang ang tumatanggap ng tatak na ito. Maagang mga sulat, pahina 48. Kapag iniwan na ni Jesus ang santuwaryo, yaong mga banal at matuwid ay mananatiling banal at matuwid pa rin. Sapagkat ang lahat ng kanilang mga kasalanan ay mabubura na, at sila ay tatatakan ng tatak ng buhay na Diyos. Kaya muli, ito ay paulit-ulit na pahayag. Ang tatak ng Diyos ay may kaugnayan sa pagsasara ng panahon ng pagprobasyon ng tao. At tanging ang 144,000 lamang ang tatanggap ng tatak na ito. Maagang mga sulat, pahina 58. Ang panahon ng pagtatatakan ay napakaikli at malapit nang matapos. Ito ang paraan ng pagkakabigkas ni Ellen White. Malapit nang matapos, na nangangahulugang ito ay nangyayari noong panahon niya at ito ay malapit nang magtapos. Ngayon, ang tatak na ito ay malinaw na hindi ang pagtatatak sa Efeso 4, talata 30. Tignan natin ito upang maunawaan natin ang pagkakaiba rito. Efeso Kabanata 4 at talata 30. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa araw ng pagtubos. Ngayon, ang tatakbang iyon ay parang bagay na hindi mo maaaring mawala. O ang tatakbang iyon ay parang bagay na maaaring mawala. Sa pamamagitan ng pagpighati sa Espiritu Santo ng Diyos. Kaya't ito ay isang kondisyonal na tatak sa Efeso Kabanata 4, talata 30. Basahin din natin ang 2 Korinto Kabanata 1, talata 22.
Na siya rin ang tumatak sa atin at nagbigay sa atin ng paunang bayad. Ano ang paunang bayad? Isang pangako. Isang kasulatang pangako. Isang pangako ng Espiritu sa ating mga puso. Kaya ang pangako ay dapat matupad. Ang pangako ay dapat maisakatuparan. At ang tatak na ito ay kailangang mapunan sa pamamagitan ng paunang bayad na ito. Sa katunayan, iyan ang kahulugan ng salitang paunang bayad. Isang paunang bayad, maging sa ari-arian, kalakal, o kaligtasan. CJ. Ito ay ibinibigay sa panahon ng pagbabalik loob. Minsan iniisip ng mga tao na ito na ang huling tatak. Hindi, hindi ito. Ito ay ibinibigay sa pagbabalik loob bilang pangako ng kaligtasan na maisasakatuparan kung tayo ay magiging tapat at magbubunga ng katuwiran sa ating buhay. Ang tatak na ito ay para sa katapusan ng panahon at ito ay pangwakas at hindi na mababawi, paghahanda sa bayan ng Diyos para sa pagsasara ng pagprobasyon, ang tinutukoy sa pahayag. CJ. Mga Patotoo, Tomo 3, pahina 266. Ang pangwakas na gawain para sa iglesia sa panahon ng pagtatatakan ng 144,000 na tatayo na walang kapintasan sa harap ng trono ng Diyos. Pansinin muli ang sinasabi. Ang pangwakas na gawain para sa iglesia bago ang pagsasara ng pagprobasyon. Ang panahon ng pagtatatakan ng 144,000 ay tatayo na walang kapintasan. Wala nang kasalanan sa kanilang buhay. Bible Commentary, Tomo 7, pahina 969 at 970. Sa loob ng kaunting panahon, ang bawat anak ng Diyos ay matatatakan. Sino ang makakayanan ang pag-iisip na siya ay lalampasan kapag ang anghel ay lumabas upang tatakan ang mga lingkod ng ating Diyos sa kanilang mga noo? Yaong nagnanais na magkaroon ng tatak ng Diyos sa kanilang noo ay dapat tumupad ng Sabbath ng ikaapat na utos. Kaya't pansinin kung ano ang idinagdag nito sa larawan. Ang panahon ng pagtatatakan ay hinaharap pa sa panahon ni Ellen White. At tanging ang mga tumutupad ng Sabbath ang matatatakan. Kaya't hindi ito maaaring ilapat sa mga naligtas na tagatupad ng linggo noong gitnang panahon. Sa isang pangitain, sinabi ng anghel kay Ellen White, Maagang Mga Sulat, pahina 40. Kung ikaw ay magiging tapat, ikaw na kasama ng 144,000 ay magkakaroon ng pribilehiyong dalawin ang lahat ng mga mundo at pagmasdan ang gawa ng kamay ng Diyos. Ngayon, iyan ay isang kawili-wiling pananaw. Sinabi kay Ellen White na siya ay makakasama ng 144,000. Makakasama niya silang maglakbay. Hindi siya sinabihan na siya mismo ay kabilang sa 144,000. At isa pa, Maagang Mga Sulat, pahina 19. At habang kami ay papasok na sa banal na templo, itinaas ni Jesus ang kanyang kaibig-ibig na tinig at sinabi, tanging ang 144,000 lamang ang makakapasok sa lugar na ito. Isang malaking grupo ang hindi pinahintulutang makapasok sa templo. Ang buong patotoo ng lahat ng naging tapat at naligtas, ang kanilang patotoo ay magiging papuri sa Diyos, ngunit hindi sila papayagang makapasok sa templo.
Ang 144,000 ay isang natatanging grupo na pinayagang makapasok sa templo sa pagkakataong ito. Malinaw na may pagkakaiba rito sa pagitan ng 144,000 at ng mga naligtas sa lahat ng henerasyon. Kaya sa aking paghusga, ang ideya na kasalukuyang iminungkahi na ang 144,000 ay ang mga naligtas sa lahat ng panahon ay hindi tumatayo sa kasulatan o sa mga sinulat ni Ellen White. Kaya, ano ang layunin ng 144,000? Ang 144,000 ay isang napaka-espesyal na bahagi ng mga dadalhin ng Diyos sa langit upang makasama niya magpakailanman. Sila ay may napakahalagang tungkulin sa pagtatapos ng dakilang tunggalian sa pagitan ni Kristo at ni Satanas. Sila ang mga unang bunga ng pag-aani. Nakita mo ba yon? Ang unang bunga ng pag-aani. Hindi ang buong ani, kundi ang unang bunga. Ang kanilang karanasan ay kailangan para sa katuparan ng plano ng pagtubos. Kung wala ang kanilang karanasan ay hindi niya matatapos ang dakilang tunggalian. Ang mga unang bunga ay kailangang tipunin. Titingnan natin ang Hebreo Kabanata 11, mga talata 39 at 40 ng mabilis. At silang lahat, sino ang mga ito? Ito ang kabanata ng pananampalataya. Ito ang mga bayani ng pananampalataya. Sila ang mga tumindig para sa Diyos. Ang ilan sa kanila ay nag-alay ng buhay. At silang lahat na tumanggap ng mabuting ulat sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi tumanggap ng pangako. Sila ay nasa kanilang mga libingan hanggang ngayon. Na ang Diyos ay may inihandang mas mabuting bagay para sa atin upang sila, kung wala tayo, ay hindi maging sakdal. Naniniwala ako na malaking hangarin ni Pablo na maging bahagi ng henerasyong ito na dadalhin ng tuwiran sa langit. Pinag-usapan niya ito. Pinaniwalaan niya ito. Ngunit kalaunan lamang niya napagtanto sa pamamagitan ng karagdagang inspirasyon na magkakaroon ng mahabang pagkaantala bago bumalik si Jesus sa lupa. May isang bagay tungkol sa atin, kung sino man ang iatin na yon na napakahalaga rito. Sila, kung wala tayo, ay hindi maging sakdal. Pagkatapos lamang ng mahabang pagkaantala, sinabi ng Diyos kay Pablo, maaari nang maging handa ang mga tinatakan, ang 144,000, upang pumasok sa mga pangwakas na kaganapan. Ang natatanging grupong ito ang sasagot sa huling tanong sa dakilang tunggalian. Ano ang huling tanong na kailangang sagutin bago magtagumpay ang Diyos laban kay Satanas? Ang huling akusasyon ni Satanas ay, ipakita mo sa akin. Ipakita mo sa akin ang anumang grupo ng mga taong iyong pinatawad. Ipakita mo sa akin ang anumang grupo ng mga taong iyong inaring ganap sa pananampalataya na nabubuhay ng hindi nagkakasala. Ngayon na, ipakita mo sila sa akin. Sapagkat ang Diyos, ayon kay Satanas, ay imposibleng makagawa ng tao na may makasalanang likas at kasaysayan ng pagkakasala na huminto sa pagkakasala. Iyon ang kanyang huling akusasyon. Hanggat tayo ay may makasalanang likas, tayo ay nakatakdang magkasala palagi sa lahat ng oras. Iyan ang kanyang huling akusasyon. Paano ito masasagot?
Sapagkat ang plano ni Jesus ay napakatumpak. Bakit siya lalabas sa kanyang papel bilang tagapagpatawad ng ating mga kasalanan? Mahal ko ang bahaging iyan ng ministeryo ni Kristo at sa palagay ko, gayon din kayo. Iniligtas tayo nito mula sa maraming panghihina ng loob na malaman nating pinatawad niya tayo. Bakit siya lalabas? Sapagkat ang akusasyon ni Satanas ay, kahit ano pa ang gawin mo, Diyos, kahit anong hakbang ang gawin mo, kahit gaano mo pa sila pinabanal at inari ng ganap, nangangako ako na muli ko silang magagawang magkasala, kahit pa sila ay natatakan na. Iyan ang huling hamon. Ang ganap na paninindigan ni Satanas na kaya niyang gawin ang mga tao na magkasala. Natalo siya kay Kristo at alam niya yon. Ngunit ngayon ay nakikitungo siya sa mga normal na tao. Tawag ko sa atin ay mga karaniwang Kristiyano. Tayo'y karaniwang Kristiyano lang. Hindi tayo mas magaling kaysa sa iba. Hindi tayo higit na bayani kaysa sa iba. Ngunit sa huling grupong ito ng mga tao, karaniwang, makadiyos, tapat, may gagawin ang Diyos at ito'y tinatawag na pangwakas na pagtubos. Iyan ay isang pariralang hindi mo maririnig sa labas ng iglesia ng Seventh-day Adventist. Ang pangwakas na bahagi ng proseso ng pagtubos ay ang ginagawa ni Jesus ngayon sa makalangit na santuwaryo upang ihanda ang isang bayan na tatayo ng hindi nagkakasala kapag tapos na ang pagpapatawad. Wala nang ikalawang pagkakataon. Ito'y gawin o mamatay. Lahat ay nakalatag na. Gawin ni Satanas ang pinakamasama niya. Gagawin ng Diyos ang pinakamabuti niya. At makikita natin kung sino ang mananalo. Iyan ang hinihintay ng sansinukob. Sa palagay ko, masasabi kong sigurado na ang aking anghel na tagapagbantay ay maaaring numero uno sa listahan ng mga nagtatanong, mapagkakatiwalaan ba talaga si Priebe na manirahan sa tabi ko magpakailanman? Hindi ba niya ito muling sisirain? Tulad ng paulit-ulit niyang ginawa sa kanyang buhay. Sa palagay ko, ang aking anghel ay kailangang kumbinsihin. At tayong lahat marahil ay ganon din. At ito ang kailangang maging pangwakas na pagpapakita na ang kapangyarihan ng Diyos ay mas malakas kaysa sa panlilinlang ni Satanas. Iyan ang pinakamalaking hamon na kailangang pagpasiyahan. At iyan ang tungkol sa 144,000. Iyan ang dahilan kung bakit ang 144,000 ay hindi maaaring ang mga naligtas sa lahat ng henerasyon. Hindi nila naranasan ang karanasang ito. Sila ay namatay sa ilalim ng pag-aaring ganap at pagpapabanal, kapatawaran ng kasalanan. At inalagaan sila ng Diyos. Tanging ang huling henerasyon lamang ang mabubuhay matapos itigil ni Jesus ang kanyang gawain ng pagpapatawad magpakailanman. Hindi na muling magkakaroon ng kapatawaran mula kay Jesu Kristo magpakailanman. Sapagkat hindi na ito kailangan. Hindi ba't darating ang araw na hindi na kailangang makiusap kay Jesus, patawarin mo ako muli? Nagawa ko na naman ito at ako'y nagsisisi. At maniwalang pinatawad niya tayo. Ito ang magiging panahon na mangangailangan ng pangwakas na proseso ng pagtubos upang ihanda tayo sa tatak ng Diyos. Sapagkat iyan ang tungkol sa tatak.
May isang bagay tungkol sa atin, kung sino man ang atin na iyon na napakahalaga. Pagkatapos lamang ng mahabang pagkaantala, maaaring matatakan ang atin, kung sino man sila. At iyan ang 144,000. Kaya ang grupong ito, ang natatangi at espesyal na grupo, sa katapusan ng panahon, ang sasagot sa huling tanong sa dakilang tunggalian. Maari bang ang mga makasalanan na may bumagsak na likas ay mabago ng lubusan ng biyaya ng Diyos upang hindi na nila maisip pang magkasala? Hindi na sila muling babalik sa karanasang iyon. Maari ba silang pagkatiwalaan? Hindi na muling lalapastangan sa Diyos. Hindi na muling ulitin ang buong proseso. Hindi ba't yan ang magiging pinakanakakatakot at kakilakilabot na bagay na maaring maisip? Umabot na sa wakas at kailangan pa itong ulitin muli ng panibagong 6,000 taon. Hindi na iyan muling mangyayari, purihin ang Diyos, ayon sa salita ng Diyos. Magkakaroon ng sagot. Kaya ang ating layunin ay tuparin ang hamon ni Ellen White. Sinabi niya, tayo'y magsikap sa lahat ng kapangyarihang ibinigay sa atin ng Diyos upang mapabilang sa 144,000. Iyon ang tanging layunin ng ating pagdalo sa iglesia tuwing Sabbath. Upang maging bahagi ng karanasang 144,000 upang hindi na natin ito ipasa sa susunod pang henerasyon sa loob ng 100 taon, 50 taon, 30 taon. Hindi na natin kailangang gawin yon. Lahat dito, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, ay maaring maging bahagi ng 144,000. Iilan na lamang ang mahahalagang kaganapan sa propesya na natitirang matutupad. At iyan ang ating misyon. Iyan ang ating layunin. Tayo'y nabigong gawin ito. Pag-uusapan ko iyan mamaya ngayong araw. Tayo'y nabigong gawin ito 130 taon na ang nakalipas. Plano ng Diyos na iuwi na tayo bago sumapit ang taong 1900. Tayo ang tumanggi sa Diyos. At sa pagkakataong ito, hindi na tayo dapat tumanggi. Sa pagkakataong ito, kailangan nating sabihin, anuman ang iyong kalooban, O Diyos. Kunin mo ang aking buhay kung kinakailangan. Hindi na ako muling magrerebelde laban sa iyo sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan at biyaya. Kaya't Bible Commentary, Tomo 7, pahina 970, tayo'y magsikap sa lahat ng kapangyarihang ibinigay sa atin ng Diyos upang mapabilang sa 144,000. Kaya pahihintulutan ko kayong magpasya para sa inyong sarili kung sino ang 144,000. Sila ay isang tiyak na grupo. Lahat ba ng tao mula sa lahat ng panahon na naligtas, o isang espesyal na grupo sa katapusan ng panahon na may espesyal na misyon, layunin, at kapangyarihan mula sa Diyos? Kakailanganin ang bawat hibla ng kapangyarihan ng Diyos upang maganap ang ganitong mga himala para sa bawat isa sa atin. Ngunit siya ay may kapangyarihan at walang kakulangan sa kanyang kakayahan. Kaya't pupurihin ko ang Diyos para sa 144,000 at nais kong maging bahagi nila.
Kung ang Diyos ay magsabing hindi, ako'y magiging masaya anuman ang sabihin ng Diyos. Ngunit nais kong ito ay sa henerasyong ito ngayon, hindi 50 taon mula ngayon. Naantala natin ito ng 130 taon, huwag na natin muling ipagpaliban ito. Kailangan nating lubos na magpasakop. Sige, iyan ang aking mensahe ngayong umaga. Kailangan mong pag-isipan kung ano ang iyong pinaniniwalaan at magpasya para sa iyong sarili. Ang ating pangwakas na himno ay bilang 285, si Jesus ay tumatawag sa atin, sapagkat tinatawag niya tayo ngayon. Tayo'y kanyang tinatawag upang maging bahagi ng 144,000. Pagpalain nawa kayo ng Diyos sa darating na taon. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon. Naway initaas ng serbisyong ito si Jesu Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas at naway kayo ay napalapit pa sa Kanya. Kung kayo ay may mga tanong o komento, mangyaring mag-text sa amin sa inaasahan naming makasama kayo sa susunod. Pagpalain kayo ng Diyos.